Kami po na bumubuo ng Filipino Community Service Committee
ay malugod na nag-aanyaya sa inyong lahat na dumalo sa darating na
Harana Kay Maria 2024 na may temang
Our Vow Through the Virtues of Mary.
Ang ating panata mula sa kabanalan ni Maria.
Ang programang ito ay gaganapin sa ika-15 ng Setyembre, Linggo, ikapito ng gabi.
Sa Bishop Gremoli Hall, St. Mary's Catholic Church, Dubai, United Arab Emirates.
Tayo na at saksihan ang mga awitin ng mga koro at sama-sama tayong manalangin sa Panginoon sa pamamagitan ng ating mahal na Inang Maria.
Magkita-kita po tayong lahat sa
Harana Kay Maria 2024! Ave Maria!